Hello guys, good morning. Mayroon akong pahuhulaan sa inyo guys na isang prutas. Hindi po, gulay po siya. Gulay po siya at ito po ay papakita ko sa inyo. Ngayon, comment lang po yung nakakaalam. Famous lang daw nakakaalam dito. Ito po. Yan po. Yan po ang ilalim. At yan po. Hindi po siya bell pepper. Hindi po. Yan po. So, sa mga nakakaalam, sa puno pa lang sa tangkay niya, ayan po, mayroon siyang corona. Ayan. Paki-comment po sa mga nakakaalam. Ngayon lang po ako nakakita ng ganitong uri ng bunga ng gulay na ito. Pero ito po ay sikat na sikat po. So, kayo na lang po bahala mag-comment. Thank you po.